Welcome back sa ating channel mga kaibigan. Ako po si Mr. Y at nagpapasalamat po kami sa inyong mainit na pagtangkilik muli sa aming Kapalaran Daily Horoscope. We would like to thank the following followers. Maraming salamat sa panonood, Ma'am Rose Link, Marilyn Luna, Erlinda Abaro Legaspi, Mark Hill Herona. Maraming salamat sa panonood, Ma'am Samantha Buitizon, Julius, Eva Abar. Special shoutout din kay Ma'am Virginia Biliran Bahala, Luisa Torres at kay Sir Tony Asani. Anong kapalaran mo ngayong araw ng Sabado? Horoscope, pag-ibig, kalusugan, datung at karera. Aries. Sabado ngayon pero hindi ibig sabihin ay hihinto ka sa pagiging masigla. Sa karera, kung may naiwan kang trabaho, gugustuhin mong matapos ito para relaxed ang isip mo sa susunod na linggo. Hindi mo maatim na may pending kaya't asahan mong magiging produktibo ka kahit weekend. Sa finances, may good news naman. Baka makatanggap ka ng bayad o bonus mula sa nakaraang proyekto. Health-wise, mataas ang enerhiya mo para alalahanin na hindi ka robot. Magpahinga ka rin pag may time. Sa love life naman, kung may partner ka na, baka magplano kayo ng lakad o simpleng bonding na magbibigay kulay sa iyong araw na ito. Kung single ka pa, may pagkakataon kang makilala ang isang taong may parehong adventurous vibe, baka sa isang social gathering o online group. Your lucky numbers for today is number 7, 19, 28, and 40. Lucky color, scarlet. Taurus. Weekend na at ang focus mo ay comfort. Sa karera, hindi man hectic ang araw, mapapansin mo na may isang tao sa trabaho na humahanga sa consistency mo at baka ito'y maging daan para sa future opportunities. Sa pera naman, stable ang daloy. Pero ingat sa sobrang paggastos, lalo na kung mahilig kang magpa-deliver ng pagkain o bumili ng small luxuries. Health-wise naman, kailangan mo ng relaxation. Maganda kung maglaan ka ng oras sa stretching, warm bath o simpleng tahimik na oras lang. Sa love life naman, sweet ang energy mo ngayong araw na ito. Kung may partner ka na, baka masurprise ka niya ng simpleng gesture na magpapangiti sa iyo buong araw. Kung single ka, may taong magpaparamdam ng interest at mapapansin mong seryoso ang intensyon niya. Your lucky numbers for today is number 4, 12, 25, and 38. Lucky color, emerald green. Gemini.
Kilala ka bilang taong laging may bagong ideya at ngayong araw ay mas magiging creative ka. Sa karera, baka maisipan mong gumawa ng side hustle o project na matagal mo nang iniisip. Ang energy ng araw ay para sa innovation. Sa finances, huwag masyadong mabilis sa paggastos. Isipin muna kung kailangan bago kumilos. Health-wise, medyo hyper ka at madaling ma-burnout. Kaya huwag sobrahan ang multitasking. Pagdating naman sa buhay pag-ibig, exciting ang vibes na ito. Kung may partner ka, makikita mo na masarap palitan ng kwento at plano ang araw. Kung single ka, may makakakilala kang bagong witty at parang mirror ng personality mo. Your lucky numbers for today is number 9, 14, 22, and 41. Lucky color, yellow. Cancer. Sensitive at caring ka at ngayong araw na ito mas lalabas ito. Sa karera, baka may isang kasamahan o kaibigan na lumapit sa iyo para maglabas ng sama ng loob at ikaw ang magiging comfort nila. Dahil dito, mas lalalim ang respeto ng tao sa iyo. Sa pera naman, maganda ang enerhiya mo. May chance kang makareceive ng maliit na blessing mula sa iyong pamilya. Sa health naman, maglaan ng oras para mag-relax. Baka maganda kung mag-meditate o maglakad-lakad sa tahimik na lugar. Sa love life naman, romantic ang enerhiya mo. Kung may partner ka na, mas magiging expressive kayo sa isa't isa. Kung single ka pa, may taong makakaramdam ng kakaibang connection mo sa pagiging warm at understanding mo. Your lucky numbers for today is number 6, 18, 27, and 42. Lucky color, white. Leo. Shining star ka ngayong araw na ito. Pagdating naman sa iyong karera kahit weekend, may mga taong hihingi ng payo o guidance mula sa iyo dahil malakas ang aura mo ngayong araw na ito. Ikaw ang type ng tao na inspirasyon para sa iba. Sa finances naman, steady lang pero baka may temptation na gumastos sa luho, bantayan mo lang ito. Health-wise, energetic ka pero maganda rin ang maglaan ng oras para sa stretching o light exercises. Sa love life naman, romantic at exciting. Kung may partner ka, pwedeng mag-date o gumawa ng activity na bago sa inyo. Kung single ka pa, may isang admirer na matagal nang nagtatago ng feelings at baka biglang lumantad ngayong araw. Your lucky numbers for today is number 5, 16, 24, and 39. Lucky color, gold.
Virgo, organized at practical ang enerhiya mo ngayong araw na ito. Sa karera, baka maisipan mong ayusin ang mga naiwan mong task o maglinis ng workplace at dahil dito, mas magiging klaro ang isipan mo sa darating na linggo. Sa finances, okay lang pero mas maganda kung mag-iipon ka ngayon kaysa gumastos. Health-wise, bantayan ang iyong dieta. Baka sobra ka sa caffeine o sweets. Sa love life naman, sweet at calm ang energy mo. Kung may partner ka, masarap mag-usap ng mga future plans. Kung single ka, may makikilala kang bago at maa-appreciate niya ang pagiging grounded at responsible mo. Your lucky numbers for today is number 11, 20, 29, and 37. Lucky color, navy blue. Libra. Balance at harmony ang dala ng araw para sa iyo. Sa karera naman, may maliliit na task na gusto mong tapusin at magiging smooth ang lahat dahil sa iyong diplomacy. Sa finances, may posibilidad ng maliit na blessing. Baka isang regalo o treat mula sa iyong kaibigan. Health-wise, dapat bigyan ng oras ang katawan sa pahinga at magandang tulog. Pagdating sa buhay pag-ibig, romantic ang energy mo ngayong araw na ito. Kung may partner ka na, maganda ang communication at masaya ang bonding. Kung single ka pa, may makikilala kang bago na may artistic at charming aura at agad mong mararamdaman ang inyong chemistry. Your lucky numbers for today is number 3, 15, 26, and 44. Lucky color, pink. Scorpio. Intense ang aura mo ngayong araw na ito. Sa karera, mayroong pagkakataon na isang tao ang lalapit sa iyo para humingi ng tulong o payo at maipapakita mo ang leadership skills mo. Sa pera naman, stable naman pero huwag basta-basta magpapahiram ng pera ngayong araw na ito kahit na sa susunod na linggo. At baka mahirapan ka na singilin ito sa susunod na mga araw. Health-wise, bantayan ang stress at huwag sobrang emotional load. Sa love life naman, romantic at mysterious ang enerhiya ngayong araw na ito. Kung may partner ka, lalalim ang koneksyon nyo dahil mas open ka na sa iyong nararamdaman. Kung single ka pa naman, may taong quietly interested at baka ngayon siya ang magparamdam. Your lucky numbers for today is number 8, 13, 21, and 36. Lucky color, maroon. Sagittarius. Adventure ang hanap mo ngayong araw na ito. Sa karera, baka makaisip ka ng bagong plano o estratehiya para mapabilis ang trabaho sa susunod na linggo.
Sa finances, may positive energy naman, baka may dagdag kita o libreng treat na darating sa iyo. Health-wise, masarap mag-exercise o gumalaw-galaw ng katawan para i-release ang energy mo. Sa love life naman, masaya ang vibes ngayong araw na ito. Kung may partner ka na, exciting ang plano ninyong gawin ngayong weekend. Kung single pa, may makikilala kang bago at madaling magiging komportable ka sa kanya dahil pareho kayong outgoing. Your lucky numbers for today is number 10, 19, 33, and 45. Lucky color, purple. Capricorn, hardworking ka pa rin kahit weekend. Sa karera, baka maisipan mong ayusin ang schedule at task mo para maging productive ang darating na linggo. Sa finances, steady ang sitwasyon pero huwag sosobra sa gastos. Health-wise, maganda kung maglaan ng oras para sa pagpapahinga at meditation. Sa love life naman, seryoso at calm ang energy mo ngayong araw na ito. Kung may partner ka, masarap pag-usapan ang mga long-term plans ninyo. Kung single pa, may taong maa-attract sa disiplina at seriousness mo sa buhay. Your lucky numbers for today is number 2, 14, 28, and 46. Lucky color, gray. Aquarius, creative ang energy mo ngayon. Sa karera, baka makaisip ka ng bagong proyekto o ideya na makakatulong sa future. Sa finances naman, medyo okay naman pero wag ka lang sosobra sa gastos lalo na sa hobbies at online shopping. Health-wise, bantayan ang tulog at siguraduhin na may oras para sa relaxation. Sa love life naman, exciting at fun ang araw na ito. Kung may partner ka, masarap mag-explore ng mga bagong activities together. Kung single pa, baka makilala mo ang isang taong kapareho ng interest mo at agad kang magiging curious sa kanya. Your lucky numbers for today is number 6, 18, 27, and 41. Lucky color, aqua blue. Pisces, medyo magiging emotional ka sa araw na ito. Sa karera, baka makaramdam ka ng inspirasyon at magagamit mo ito para gumawa ng magandang ideyas o plano. Sa pera naman, steady ang daloy pero huwag sosobra sa gastusin para sa mga bagay na hindi naman kailangan. Health-wise, bantayan ang emotional stress at maganda kung maglaan ka ng oras sa nature o music para ma-relax. Sa love life naman, romantic ang vibes. Kung may partner ka, mas magiging sweet at malambing ka. Kung single naman, may possibility ng kilig moment sa isang taong hindi mo inaasahan. Your lucky numbers for today is number 5, 12, 30, and 42. Lucky color, silver. Palagi po nating tatandaan na ang mga bituin ay gabay lamang. Meron tayong tinatawag na free will. Gamitin natin ito.